Guys, welcome to our vlog, and my account is Mario, and we're gonna eat, I'm gonna drink water and eating my cookies and my coffee gonna drink. That's all for today. Goodbye, and give us 10 million subscribers and subscribe to us. Thank you. Bye.
Parang di ako natuwa dun sa in-order ko sa Starbucks, no? Pero masarap talaga yung pumpkin spice cold brew. Ngayon ko lang na-appreciate yung pumpkin spice dito sa <laughs> Jumerica. Kasi may pumpkin spice rin naman sa atin, diba? Pag gantong season. Hindi ko lang alam kung October or November inaano sa atin yun. Tapos, ano, tawag dito? Doon lang ako medyo na off sa tinapay. Kasi, yung tinapay, parang kasing size lang siya nung ano, kasing size lang siya nung sa Pan de Manila na pandesal. Tapos, 300 pesos na yun kapag kinonvert mo. Diba? <laughs> Parang, oh my gosh, ganyan na rin ba yung presyo sa Starbucks sa Pilipinas ngayon? Hindi ko sure. Kasi hindi naman talaga kami nagsa-Starbucks talaga. Ang kinakainan talaga namin, yung kapihan talaga namin is Dunkin' usually. Tapos, ngayon lang kami nag-Starbucks kasi may promo, buy one, get one every Thursday. <laughs> Kaya, ayun. Tsaka nagustuhan ko yung pumpkin spice nila. Trinay ko kasi yung pumpkin spice sa Dunkin'. Magkaiba sila ng lasa. Di ko lang sure kung yung cold brew nila is parehas. So, try natin yan. Sa Dunkin' naman, every Monday, free ang coffee. Basta bumili ka ng kahit ano. Kahit ano, kahit munchkin, kahit isang peraso lang, tas libre na yung coffee. Wait lang ha, kasi nag-aaway sila. Grabe oh, kahit anong gawin kong linis, pag na-decide nila talagang gumawa ng kalat, pati yung potty nandyan, yung kama slash sofa, kahit anong ayos ko talaga. The best talaga silang dalawa. Charan! So, ayun na nga. So, hindi kami masyadong nakapag-vlog lately kasi nagkasakit kaming tatlo. As in, sunod-sunod kami. Nagkaroon kami ng hand, foot, and mouth disease. Tama ba yun?
Or foot and mouth disease. Ano ba yun? Basta yun, hand, foot and mouth disease. Nung una, akala ko meron silang bulutong. Kasi, pero iniisip ko kasi, kaka-update lang ng immunizations nila and all. Bakit magkakabulutong? Pero hindi naman dahil immunized, hindi magkakabulutong, di ba? Magkakabulutong pero some sparse. <laughs> Basta yon. Tapos, pero sabi ko, bakit iba yung characteristics ng rashes nila compared sa bulutong? So, ganito kasi yun. Nung during the time, nandito si Bam Bam, bago namin siya ihatid, parang nagkaroon ng fever. Nagkaroon ng fever si Kenji. Yung fever ni Kenji, 40, nagluluto ang adobo, so sana ito na ito, kasi nag-call a friend pa ako talaga kung paano gagawin. Kasi kahit anong follow ko sa recipe, ibang lasa yung lumalabas. So sana ito okay na. Anyways, ayun na nga. So nagkaroon ng lagnat si Kenji. 40, as in whole day, hindi bumababa yung lagnat niya. Kung bumababa man, may fever pa rin na 37.9. Yun yung pinaka-binaba ng ano niya, lagnat niya. So, punas, ganyan. Eh, kaya kung alam nyo lang, kung nasa Pilipinas, nasa ER na agad ako. Alam nyo yan. <laughs> Pero kasi, dahil dito nga, hindi basta-basta dinadala sa ER or urgent care yung mga bata. Pero may online consult din naman, kaya ayun. Kaya medyo okay lang. So, yun na, ang dami ko na sinabi. <laughs> Yun. So, tawag dito, after niyang lagnatin, pagpansin ko, may parang mga rashes siya sa, bambam niya. So, akala ko, rashes lang yun dahil sa diapers, ganyan. Tapos, pagtingin ko, meron din siya sa isa sa siko, isa dito sa baba, tapos, sa paa, marami, hindi naman marami, siguro mga 10. O, di ba, nabilang ko? <laughs> Tapos, yung dun sa malapit sa toe niya, sabi niya masakit. So, pag pinipisil, masakit. Eh, ako, nung parang pagkaka, ko sa bulutong, makate, hindi masakit. So, yun, edi okay na. So, after niya, di ba, nawala na siya, okay na siya, parang walang nangyari. Talagang nagka-rashes lang siya and all. Tapos, si CJ naman, nilagnat ulit siya. Sabi ko, oh my gosh, nahawa ko. Ano man meron si Kenji napasa kay CJ. Nagulat na lang ako, si CJ, crusted na yung ilong niya. As in, ang dami niyang rashes sa loob ng ilong. Na may discharge na color green-yellow, parang ganun. Yung, parang papunta na sa, sorry, papunta na sa nana, parang ganun.
Tapos sabi ko, oh my gosh, anak, ano yan? Sabi niya, no, mommy, because I keep doing this on my nose. Eh ako, sabi ko, kahit ganun ka na ganun sa nose mo, hindi magsusugat ng ganyan. Tapos, ano, pagtingin ko sa kamay niya, ang dami rin niya, parang ganun nung nasa ilong niya. Lalo na sa paa niya, sobrang dami. Tapos, kasi after niya mawala ng fever, hindi siya makatulog dahil super kate daw ng paa niya. Super itchy. So, hindi ko maintindihan. Sabi ko, bulutong ba to? Ba't walang tubig? Parang iba yung laman ng, ano, rashes niya. Parang ganun. So, yun. So, ayun na nga. <laughs> Dahil hindi ko na alam yung gagawin ko dahil super uneasy na siya. The next day, nag-online consult ako. Tapos, ano, sabi ng so pinadescribe sa akin ng doktor. Nung una, hindi ako makamaniwala. Sabi ko, no, I think it's not hand, foot, and mouth disease. Tapos sabi niya, yun nga, but the characteristic, sure. <laughs> Yon, basta yung characteristics. <laughs> Ano yun? Basta yun. Yung dinedescribe ko daw sa kanya, it's not, ano, chicken pox, but hand, foot, and mouth disease daw yun. So, ayun. Tapos, after a few days, ako naman, yung sumunod, akala ko hindi ako magkakaroon nun kasi sabi ko, ano yun? <laughs> Akala ko hindi kasi si Joseph hindi siya nagkaroon. Eh, syempre, kasi ako nga yung nag-alaga talaga. Tapos, ang ginawa ko kasi nun, to make sure na hindi mahahawa si Seiji, kami ni Kenji, dito kami sa sofa natutulog. Eh, wala, nahawa pa rin siya. So, tawag dito, yun. Ako din, nung nagkaroon ako ng fever, Sunday ba yun or Saturday? Hindi ko ma-explain yung feeling. Parang nangihina ka na parang nagde-drain yung buong katawan mo. Tapos, ano, yung nasusuka ka na hindi mo maintindihan. Ganun yung feeling. Tapos natatandaan ko, tapos ang sakit ng lalamunan ko. Sobrang sakit talaga. To the highest level. Alam mo kapag may sakit ako, hindi ako masyado, hanggat sa kaya kong tiisin, tinitiis ko. Pero eto talaga, kasi wala akong choice, diba? Kami lang apat dito. Eh, kung nasa Pilipinas ako talaga, <laughs> ang sakit ng pakiramdam ko, pakisundo yung mga bata. <laughs> Ganyan. Pero dito, yun. So, that day talaga, alam ko inaway ko pa nga si Joseph noon kasi sabi ko, bawal ako magkasakit sa bahay na to! La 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 la! Kasi talaga feeling, ang sama talaga ng pakiramdam ko. Yung parang, hindi talaga ako maka, ano, sa bed. Tapos, ang sakit ng lalamunan ko and all that. Pero, ano lang yun, parang 2 days. Parang, yung first day, the first 24 hours. Tapos, yung second day, parang nanghihina ka lang. Tapos, ang sakit ng lalamunan mo. Tapos, sabi ko, hala, ano kaya? Una, akala ko COVID. Kasi tumataas na naman yung, ano, kaso ng COVID dito. Pero, pagtingin ko sa paa ko, may mga rashes din akong tumutubo na parang kay Seiji. So, sabi ko, Yun. <laughs> Nahawa nila ako. Yun lang. So, yun nga, dahil viral siya, ganyan. Di ko alam kung paano nakuha ni Kenji, pero alam ko kay Kenji nagsimula. Yan, si Kenji kasi pag ano eh, nasa labas, hawak-hawak kung saan eh. Kaya, ano ko talaga, lagi dapat may alcohol eh. Yun lang yung nangyari sa amin recently. Kaya hindi ako masyado makapag-vlog. Tsaka ang hirap din mag-vlog kasi hindi ko na alam kung ano i-content ko, no? <laughs> Yun lang. Ayun, kayo, kamusta naman kayo dyan sa Pilipinas? Yun, dito tumataas kasi yung kaso ng COVID dito. Tapos yun, may available na daw ulit yung parang vaccine. The edited version. Ang dami ng version, all variants version. Yun, hindi ko pa alam kung dapat nagpa-schedule ako ng flu vaccine noong Tuesday, kaso binawi ko kasi nga nagkasakit ako. So yun, dito pwedeng pagsabayin yung flu vaccine at saka COVID vaccine. So, hindi ko alam kung pagsasabayin ko kasi baka biglang mag-positive ako kasi gano'n yung nangyari kay Joseph eh. Yung bagong, ano, bivalent, Churla na, ano, na vaccine. After niya magpa-booster, nag-positive siya, tapos nagkaroon siya ng konting lagnat. Konti lang naman. Tapos the next day, okay naman siya, pero yun nga, positive siya.
A few moments later.
I don't know where's the bubble you put.
Walk first. Some more.
Mommy.
Action! Action!
It's more than that. Tyrannosaurus. Oh!
Yeah.
Huh? Where'd he go? Huh? Megasaur now. Yes, Megasaur. Megasaur sword. Yeah. Cha, cha, or, ya, cha. They defeated you, Bolita.
<laughs>
Yeah.
Ah!
Cartwheel.
You can't get me now.
One more.
I say no action.
Action. Action.
I think I'm done.
You think you're done?
No, wait, you're gonna be the putty. No, I need alcohol first. Alcohol.
Alcohol?
Yep.
Because you touch the ground?
Yep.
<laughs> Okay. Where's that alcohol? It's here. Oh.
You're gonna be the putty.
Am I gonna... Oh, excuse you.
I'm hungry. You're gonna be the putty. When you say action.
Okay. Action.
Ah, it's morphin time. Triceratops. Achoo!
Oh, oh, oh.
No. Else. Achoo!
Oh.
No.
What?
You need to dance. That's what one punch me, buddies.
Okay, okay. Fur.
Huh?
Oh, you hit me.
Yes.
You win.
We play rock, paper, scissors, shoot them there.
Okay.
There's one with that Triceratops.
May sipon si Chinosaurus.
Yeah.
Yeah, why it's cold?